Magandang araw sa inyo mga idol ko. Ngayon ay ibabahagi ko sa inyo kung alin nga ba ang nababagay na temperature controller o thermostats na gagamitin mo sa iyong incubator. At sa may mga incubator dyan na mababa ang hatch rate o kukunti lang ang napipisang mga itlog, marahil may problema ka sa setup ng temperature controller mo nang hindi mo nalalaman. Lahat ng yan ay ipaliliwanag ko base sa nilalaman ng maliit kong utak at sa karanasan ko sa pag-i-incubate ng mga itlog. Ang videong ibabahagi ko sa inyo ay nire-upload ko lang. Dahil din sa request ng mga idol ko at dahil din dito. Malakas daw masyado ang background music ni Maestro. Kaya pinatahimik ko na lang muna si Maestro. Pero bago ang lahat, baka naman idol, pasuportahan naman ang aking channel sa pamamagitan ng pag-subscribe at i-click ang maliit na bell upang updated ka sa mga next video ko na talagang makakatulong sa pag-unlad mo idol. Salamat!
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this.
Meron akong dalawang klase ng temperature controller na ginagamit, XH-W3001 at W1209. Umpisahan ko dito sa temperature controller XH-W3001. Advantage at disadvantage ng ganitong thermostat at ang pag-setup nito. Ang up arrow ay 37.5 para paganahin o e-switch on ang ilaw para pataasin ang temperatura ng incubator. At ang down arrow ay 37.7 ay para e-switch off ang heating o cooling element na ginagamit nyo. Ang up and down arrow mga idol, ito ang nagsisilbing tagapatay sindi ng heat element. On and off. At kung makikita nyo mga idol ay may instructions ito sa likod. Makinig ka ng maigi idol. Itong sasabihin ko ay napaka-importante sa iyong incubator. Hindi porket na e-set muna ng 37.7 degrees Celsius ang temperature controller mo ay okay na. Maling pamamaraan yun idol. Maling-mali. Ito at ipaliliwanag ko kung bakit mali. Pindutin o e-long press ang up and down arrow ng sabay. Pwede ma-adjust ang na-detect na init ng temperature sensor.
Papatayin ko ang ilaw para mas klaro. Mainit-init mga idol. Pagmasdan at suriing maigi ang nakalagay sa controller ay 32.9. At hawak ko ang sensor ng controller. E-press ng sabay ang up and down arrow. 32.7. Magse-set ako ng 2.0 at ang 32.7 ay magiging 34.7 or mas mataas pa. Isa pa at uulitin ko. Dadagdagan ko ang 2.0 at gagawin kong 8.0. Ang 32.7 kanina ay naging 39.0 na. Nagets mo na ba idol ko? Mas mainit na ang nadetect ng sensor eh hawak ko naman ito at wala namang ilaw at malamig dito sa kwarto ko. Yan ang dahilan kung bakit mababa ang hatch rate o kukunti lang ang napipisang itlog sa incubator mo. Dahil akala mo pag na-set mo na sa temperature controller mo ng 37.7 degrees Celsius ay iyon na ang saktong init. Mali po. Dahil hindi accurate o hindi tugma ang nadetect na init sa incubator. Ito ang paraan idol para tumaas ang mapapapisang itlog at hindi ito masayang. At para maging accurate at stable ang init sa incubator, gumamit ng kahit anong klase ng thermometer. Ang thermometer ay mayroong high accuracy o talagang tugma ang nadedetect nitong init. At pag naglagay ka ng kahit anong klase ng thermometer o humidity clock at halimbawa ang nadetect niya ay 35.1. At ang temperature controller mo ay nakaset na sa 37.8 degrees Celsius. Nakita mo ba idol, akala mo ay 37.8 na ang init ng incubator gamit ang temperature controller at hindi accurate ang temperature na nadetect ng thermometer o humidity clock na 35.1 degrees Celsius lang. Para maabot ng thermometer ang 37.6 degrees Celsius na kailangan ng init ng itlog. Ganito lang ang pag-adjust. E-press ng sabay ang up and down arrow at mag-set ng 2.0.
Ang 2.0 ay mag-a-add ng init para tumaas ang 35 degrees Celsius. 35 plus 2 equals 37 degrees Celsius. Ang negative number sa temperature controller ay positive o pataas ang bilang sa thermometer. At kung gusto mo pababain ang number ng thermometer ay positive number lang ang ilagay sa temperature controller. Ang tawag dito idol ay calibration. Pagtutugmain ang number ng controller at thermometer. Tamang pag-setup at tamang temperatura upang tumaas ang dami ng mapipisang itlog. Ang disadvantage naman sa ganitong controller ay walang automatic shutdown o automatic off kapag lumagpas ang init sa 39 degrees Celsius. Yun ay pag nagluko ang temperature controller ay patuloy na tataas ang init hanggang sa 110 degrees Celsius. Dahil hindi nakaprogram sa limit ang init na na-setup mo. Minsan na kasing nangyari yan sa incubator ko. Huwag nyo na lang itanong kung anong itsura ng mga itlog. Yan lang naman ang nakitaan ko ng disadvantage sa ganitong controller. Dito naman tayo sa W1209 at kung anong maganda sa ganitong controller. Para sa part 3 ng temperature controller W1209 at ang setup nito, comment down below. At sana mga idol ay kung nagustuhan mo ang ibinahagi kong kunting kaalaman, please like and share naman ang videong ito. Salamat. Ingat and happy farming with heart.
I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming.